Hi guys! For today's video taping natin ngayon sa Wish Ko Lang. So kasama natin ngayon yung isa sa Cotalents natin na interviewin din natin. So paano ka nga ba na <laughs> nakapasok sa pagti-taping?
May nag-refer lang sa akin, bigla lang. Tapos, hanggang sa nagsunod na yung taping ko. Kasi may nag-refer sa akin na sabi, punta ka sa parang talent manager na ganito. So, ginrab ko, tinest ko kasi kung anong ginagawa sa taping. Kaya syempre, pag may artista, ay sige, rap na tayo. Ako naman, sige, sige. Actually, meron akong experience sa acting. Kaya, ginawa ko na din. Kasi di ako natatakot. Kasi meron akong experience sa acting.
Kayang-kaya niya na daw umarte, kaya go lang siya. Pinangarap mo ba noon na ano, maging artista?
Oo, ano ko rin. Parang, pero ngayon parang wala. Ang ginagawa ko lang ay nagliliwaliw. Yun lang. Tapos, masaya lang sa taping. Yun ang masasabi ko.
Taping mo, anong naramdaman mo?
Siyempre yung ano, bago, kung nakakita ka artista, gusto mo lagi mapicture, which is dapat hindi.
Oo.
Siyempre, nasa trabaho tayo. So, ganun ginagawa ko, nung medyo tumagal na ako. Wala lang, nakaupo na lang ako. Kasi alam ko na yung pagod kasi. Actually, nakakapagod sa taping, pero masaya. Basta meron ka kasama, yun lang yun. Sekreto.
Unang, di ba di ka pa nagte-taping? Ano yung idea mo sa set card?
Parang ano, parang set card, parang resume. <laughs> Resume yung ano ko sa ano. Di ko alam kung ano yung set card. Parang hanggang sa ako ng set card. Ay, ano yung halimbawa ng set card. So, gumawa ako ng set card. Actually, nagmamadali pa nga eh. Kasi di ba, pag kailangan yung hihiyang ka set card, meron ka na ready.
Oo.
I-send mo na agad sa kanila. So yun, naggawa ko ng set card ng madalian. Ano naman, na-approve naman ako. Buti na-approve hanggang sa naging tuloy-tuloy.
Anong mapapayo mo sa mga gustong pasukin yung pagti-taping?
Oh, yun ang ano mo dito ah. Ano lang. Sabi natin, isang word lang yun. Professionality. Yun lang. Kasi, like, nandun na yung sa word na yun, huwag kang malate. Maging professional ka sa ano. Kung trabaho, trabaho tayo. Yun lang. Thank you.
Sino yung naging way para makapasok ka dito na gusto mong pasalamatan?
Ako, way ko. Marami nag-joke sa akin, kaso nga hindi ko ginagrab. Marami, actually madami. Madami nagsasabi. Pero yung like, na nag-push sa akin na makapag-taping ako. Ano, sabi natin, ano, artista, na pinush lang ako at binigay ako sa talent supplier. So doon ako nagtuloy-tuloy.
Oo, artista na talaga yung ano, friend mo yun.
Oo. Kasi yun nga.
Wow.
Kaya nakapasok ako sa ganito.
Sikat na yun, yung artista na yun.
Actually, matagal siya. Matagal siyang artista. Yun lang.